Ayan, magandang araw po mga kaalunan. May tips na naman po ako sa inyo. Yung pong mga nagtatanong po kung ano yung mainam na panlunas po sa mga may ulcer. Ito po yung gawin nyo mga kaalunan. Dalawang pirasong laman po ng kamuting kahoy. Yan, gagadgarin nyo po. Tapos lulutuin. Yan po ay ilulugaw. Yan po yung kakainin nyo mga kaalunan sa tuwing umaga po. Yan, napakagaling po niyan at napakahusay sa mga may ulcer po. Subok na po namin yan mga kaalunan. Ayan lang po, ganyan lang po yung uh, gagawin nyo. O, para magkaroon po kayo ng idea sa mga nagtatanong na ulcer. Ayan po yung solusyon. Ayan po, sundan nyo lang po ang video na ito. At saka pakishare na rin po para yung pong mga iba nating mga kababayan na may ulcer, eh magkaroon po sila ng idea o kaalaman para malunasan po yung kanilang ulcer. Ayan, hanggang sa muli mga kaalunan, maraming salamat po.